Paano ko raw nalalaman kung sira ang motor ng electric fan? Ito, papakita ko sa inyo. Ang ginagawa ko ay pinuputol ko dito sa may common. Yan. Diyan ako magte-test. Isa sa test ko yan. Kaya pinuputol ko yan. Pati dito sa capacitor, pinuputol ko din yan. Ito, dalawang linya ng capacitor. Puputulin ko yan. Mag-open wire ako dyan para malaman kung sira ang motor ng electric fan, hindi yung chamba-chamba lang. Yan. Okay. So, open na yan. Tapos, <clears throat> pwede naman natin i-test yung 1, 2, 3 niya. Ayan o, may terminal naman, 1, 2, 3. Tapos, gumagamit ako ng digital tester para perfect siya, hindi siya pachamba-chamba. Ilalagay ko dito sa 20K. 20K. Yan. Yan, tapos itetest ko lahat ng linya. Yan, sana makita nyo yung ano, yan. Lahat ng pinutol ko na linya, tetest ko yon. Dito sa capacitor, yan ang pinaka-crucial. Kailangan may linya yan. Magre-reading dapat yan. So, tingnan natin kung magre-reading siya. So, yun. So, nag-reading siya at ang reading niya ay 0.82. So, okay siya. Sa tingin ko, mataas. Tapos, dito sa common, ito. Yan, tignan natin tong common, tong sira siya. Ito yung dumaan ng thermal fuse. Okay. Capacitor to common, wala siyang reading. Sa kabilang capacitor sa common, wala din siyang reading. So malamang sira ang thermal fuse nito sa loob. Ngayon, subukan natin capacitor to mga switch. So meron siya sa 3 yan, number 3, 0.37, mas mataas dapat yung 2. Okay, dito mas mababa siya. Tapos dito sa kabila, sa 1, mas mababa pa rin. So, kung ililipat natin sa kabila <clears throat> na capacitor, ang 1 ang mataas. Okay, tingnan natin. Mataas yung 1 yan, 0.56. 2, eh, sunod na mababa siya, 52. Then, mas mababa yung 3, 44. So, okay yung linya niyang capacitor, parehas, okay. Tapos yung 1, 2, 3 niya, okay din. Ang sira ay itong kanyang thermal fuse. Okay, so ganyan ako nagte-test, kaya alam ko. Ganyan ang ginagawa ko pagte-test. Sila yung linya ng thermal fuse, maaaring palitan o kaya i-bypass para gumana ulit. Ngayon, kung halimbawa naman yung mga reading dito sa 1, 2, 3 ay wala, o kaya sa isa sa capacitor ay wala, so wala na tayong remedyo yan. Sira na talaga siya, wala na siyang, sira na yung stator niya, papalitan na ng bagong stator. Pero kung dito lang ang sira sa may common, dun sa dumaan ng thermal fuse, pwedeng palitan yun or thermal fuse, i-bypass na lang, no? Marami akong video tungkol dyan. So, ganyan ako nagte-test, hindi pa chamba-chamba, kailangan yung digital tester at test lahat ng mga linya kung mayroong reading o wala. Pag walang reading, sira yon. So, ganun, sana natuto kayo. Paki-share at paki-follow, paki-like din ang mga video ko. Salamat!